Ngayon pong maulan ay maglalaro kami ng aking kasama at ako ang mamimili ng games ng aming paglalaro ngayong tag-ulan. So wala kaming choice kundi dito sa bahay. So ang, ang napili kong games ay yung madalas naming panoorin kung hindi, kung hindi ang Family Feud kasi nga everyday kami nanonood ng Family Feud tapos lagi niyang nakukuha yung top answer. Top answer lahat nakukuha niya guys. So, so ngayong gabi, ngayong gabi ay hahamunin ko siya guys na makuha niya lahat ng top answer. So itong uh, papanoodin namin na ano na Family Feud is up, kaka-upload pa lang ng two hours. two hours ago pa lang niya na na-upload. So hindi pa namin na papanood ngayong gabi. So uh, yun ang panonoodin namin dahil every time na nanonood kami is magkasama kami nanonood. So ngayong gabi manonood kami para i-game, uh, i-challenge ko siya o nahamunin ko siya sa game na to na manalo ng two hundred pesos kapag nakuha niya lahat ng top answer. So every time kasi nanonood kami guys, lagi siyang nakukuha niya lahat talaga ng top answer kahit, kahit kayo mismo guys. Kaya ngayon titingnan ko kung makukuha niya pa rin yung top answer lahat. So i-challenge ko siya guys ngayong gabi. So tingnan niyo maigi kung gaano siya kagaling na hulaan o sagutin yung top answer ni Dingdong Dantes sa Family Feud. So let's go guys, watch and see. Okay guys, sa mga hindi pa po pala nakakapag uh, uh, subscribe, subscribe na po at huwag kalimutan pindutin ang uh, notification bell para uh, lagi kayong update sa aking i-upload. Tsaka paki-like na rin kapag naibigan nyo itong video na ito. Yun lang guys, di ko na patatagalin. Okay?
Okay, may one hundred thousand pesos na sino papasok sa cash money?
Ah,
Parang
feeling ko,
C D S Joy!
may swerte kami kay Princess eh. So definitely si Princess.
Okay, Princess.
Ano gusto niyo?
Sa singing contest to.
Sige. Hindi, dalawa na lang yung
Alright, let's continue. Welcome back to Family Feud. Si Princess, syempre, siya na ang unang sasalang sa Acoustic Squad.
Ay, nakabahan ako.
Dahil pag nakuha niya ang tama o pag nakakuha ng hundred or more, pwede sila mag-uwi ng total cash prize of
Sabihan nyo guys kung sino mananalo. Ang mananalo ay may pa-premyo na two hundred.
two hundred.
Yes!
Pag nanalo ko, two hundred to.
Dong Dantes sa ating YouTube channel videos.
<laughs> Oo, basta mananalo ko, two hundred.
Tuloy sa Don Bosco yan po nakasabit sa uniform.
Pero paano pag wala sa atin?
Oh, di walang panalo. <laughs> Bola.
Si Moy habang nasa likod.
Oh, yan, yan.
Sa ating first part. Let's play fast money. Give me twenty seconds on the clock. On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano kasipag ang mga teenager sa gawaing bahay ngayon?
Five.
Five.
Four.
Three.
Lugar kung saan maraming nadudulas.
Three sa'yo. Banyo!
Entablado.
Anong gagawin mo pag ang lumabas
Ano daw? Hindi ko narinig.
I- sa, sa anong, yung, yung ano, yung maraming nadudula sa akin banyo.
Banyo?
Mm, sa kanya yung tablado.
Ah, sa akin, hagdanan.
Gana. Pwede yun eh.
Ano?
Ako banyo.
Sige.
Doon nga nauntog si Auntie Te.
sa shower ay pineapple juice?
Ano? Hindi natin narinig yan, di ba?
Hindi maliligo.
Lugar kung saan maraming nadudulas.
Yan, banyo.
Um, entablado.
Anong gagawin mo
O, ano sa'yo?
Hagdanan.
Ah, yan, susunod.
pag ang lumabas sa shower ay pineapple juice?
Inumin!
Hindi maliligo.
O, ikaw.
Alin
Hindi maliligo.
Kung, kung uh, lalabas sa shower ay pineapple juice, anong gagawin mo? Ako, iinumin ko. Ano sa'yo?
Magugulat.
Magugulat.
Oo.
lang nakasabit sa sari-sari store? Ano yung mga nakasabit?
Chichirya.
Chichirya!
Chichirya.
Anong oras dapat
O. O, chichirya din, sabay tayo.
Chichirya. Oh, sige.
natutulog ang five years old na bata?
Seven o'clock.
Seven.
Eight! O, seven sa'yo.
Let's go, Princess. Dito na kay Moy.
Seven. Eight sa akin.
Ilang points na nakuha mo?
O, dapat isulat mo yung mga, ano,
Uy, ano ka ba? Kabisado ko naman. Yung, yung sagot ko sa una, yung ano, yung, yung, ano ba sagot ko sa una? Ano ba yung una niyan? Question?
kalimutan ko na.
O sige, tingnan natin.
Pero ang answer ko dun, five.
Ay, three. Three sa akin.
Ah,
Game.
five sa akin, five.
Alright, let's take a look again. Gaano kasipag ang mga teenagers sa gawain bahay ngayon? Sabi mo parang mga four, four-ish, four-ish.
Siya four. Four. Sa akin, five.
Nandiyan mga four.
Ang tatamad ng bat, mga bata.
Lugar kung saan maraming nadudulas, sabi mo sa entablado.
Ako, banyo, ikaw, hagdan.
Hagdan.
Ano ba sa iyo, Princess?
Yes, yes.
Five sa akin dun ah, five.
Yes, siguro. Nandiyan
Five sa akin yung number, ano ah.
Oh, one. Number five sa'yo, di ba? Sa akin, three.
Oo. Oo nga. Kasi, kasi number mo kasi yun.
Oo nga, sige na.
ba ang entablado? Anong gagawin mo? <laughs> Ang lumabas shower pineapple juice? Ha?
Iinumin! O, ikaw.
Siyempre, maliligo. Nasa water service hindi maliligo.
Iinumin ko. Ano sabi mo, magugulat? Oo.
Magugulat ako.
Ako, iinumin ko ah.
Oh, para matatakot.
Alright.
Panindang nakasabit sa sari-sari store, chichirya.
Tataka. Ang ingay.
Oh, chichirya. Dalawa tayong chichirya, no?
Dyan ay,
So, tapanser. Chichirya.
anong oras dapat natutulog ang five years old na bata?
Oh, dalawa tayo doon.
Sabi mo ay seven o'clock. Ang sabi ng survey dyan ay,
Ako eight, ikaw seven din.
Seven.
Oh. Eh, five years old din.
Mm-hmm.
not almost halfway tayo.
Thirty. Dalawa.
eight sa akin ha, eight P M. Ah.
Let's welcome back Joy. Malayo tayong welcome back.
Hindi, kakain pa yun. Alam na alas, alas siyete.
Ito na, si Princess, uh, she, she got ninety-eight points.
Five years old kasi.
So, ibig sabihin,
O, siyempre, matut... Ano ba yun na?
Oh, sige na kami mo.
two to go. Not bad at all. Madali-madali na
Kinakabahan ako. Ang dami kong putaas to. Sayang two hundred.
yan. Now at this point, makikita ng mga viewers ang sagot ni Princess. twenty-five seconds on the clock.
Ano sa kanya? Sa akin, five yan ha.
On a scale of one to ten, ten being the highest, gaano kasipag ang mga teenager sa gawaing bahay
Sa'yo, three.
Three.
ngayon? Go!
Five.
Ah, three.
Ah, parehas sila.
Lugar kung saan maraming nadudulas.
Hagdanan.
Banyo.
Ah, eskwelahan.
Anong gagawin mo kapag ang lumabas sa shower ay pineapple juice?
Lugar pala yun, lugar. Ako, banyo ah. Iinumin.
Iinumin.
Oo, oh, parehas kami. Iinumin.
Panindang nakasabit sa sari-sari store.
Ah, chichirya.
Chichirya, ya.
Um, chocolate.
Kape.
Anong oras dapat natutulog ang five years old na bata?
Ah, six o'clock.
Ikaw, seven na. Ako, eight.
Let's go! On a scale of one to ten, gaano kasipag kayo mga teenagers sa gawaing bahay ngayon?
Eight. Eight sa.
Sabi mo ay three.
Hindi ka na.
Ang sabi ng survey mo ay,
Oh, wala yan. Oh, ano, five?
answer ay five.
Five. Ah, five!
Lugar kung saan maraming nadudulas, sabi mo ay sa school. Eskwelahan. Sabi ng survey dyan?
Banyo. Banyo.
Oh! Audience, wala niyo sa maraming nadudulas. Sa banyo.
Oh!
Banyo, sa banyo.
Banyo!
Anong gagawin mo pag lumabas sa shower ay pineapple juice? Siyempre, inumin na natin.
Iinumin. Iinumin.
Ang sabi ng survey dyan? Top answer. Go. Panindang nakasabit sa sari-sari store, chocolates.
Oo, oh, tama tayo.
Survey dyan ay meron.
Chichirya. Oh, apat na.
Ang top answer ay chichirya.
Top answer. Oh, ala, apat na.
Ang second uh, top answer ay shampoo sa sachet.
Ala, siya na.
Oo nga naman.
Anong oras dapat natutulog ang five years old na bata?
Ala.
Sabi mo ay six P M. Sabi ng survey natin dyan ay yan.
Ako eight. Ala.
Ang top answer ay eight P M.
Ah! Galing ka. Oo, oh, oo, natalo ka, Joy. Oo, oh, bakit naman Wala naman na.
Ah, guys, natalo ako guys, natalo.
Nata. Nanalo. Wala naman natin.
Natalo ako dun.
Tingnan natin yung mga sagot ni Ray. Yan, makikita nila.
Oh, yun sa akin, fifty.
twenty-five seconds on the clock. Here we go. Sa anong edad nagsisimulang mag-worry ang tao sa kanyang kalusugan?
fifty.
eighteen.
Hmm?
eighteen.
Bata.
Aside from books, dyaryo or magazine, something na binabasa.
Cellphone. Oh, yun. Oh, di ba cellphone?
Pag sinabi grocery, anong item na hindi mawawala sa grocery?
Oh, sa pag Um, Sorry,
Sa ano pa hinahanger? Sa isang buwan, ilang beses ka naglilinis ng banyo?
Apat, apat.
Sa isang buwan. Tatlo. Let's go, one hundred seventy-three.
Sa palagay mo, top answer yung sagot mo.
Sa anong edad nagsisimula mag-worry ang tao sa kanyang kalusugan sa buhay?
Not sure, pero siguro, top answer.
eighteen. Napakaaga. Bata ko, di ba?
Sa, oh, eighteen sa kanya, sa akin, fifty.
Sabi ng survey ay, meron.
fifty.
Ang top answer dito ay fifty.
Oo, oh, di ba? fifty.
Aside from books, something na binabasa, sabi mo cellphone?
Oo, oh, cellphone, kasi nagbabasa ka ng, oo.
Pag sinabi grocery, anong hindi mawawalang item, sabi mo ay sabon.
Oo.
Survey. Yes! Top answer.
Oh, top answer din.
Sabi mo shorts.
Wala, di ba?
Sabi ng survey.
Kasi gamit din yan eh. Ikaw, Lia.
Ang top answer dito ay cloth.
Oo, oh, oh,
Isang buwan, ilang beses na naglilinis ng banyo, sabi mo tatlo.
Ah, galing ah.
ako, apat.
Survey. Okay. Ang top answer ay four and nanalo pa rin naman kayo ng one hundred thousand dollars.
Oo, oh, di ba? Di ba, nanalo ako?
Ito po yung napanalunan ni Gigi. Binili niya ng Chowking. Napunta sa Chowking. Ayan. So, ito yung mga in-order niya. Ah, dahil malamig ngayon, yan. Apat na pirasong Shanghai. Shanghai guys, apat na piraso. Then, siomai. Siomai, siomai siya, siomai. Then, ah, pansit. Okay. Tara guys, kain na tayo. Okay. Kain muna tayo guys. Hi guys, natapos na rin kami sa uh, Family Feud pag-games dito sa bahay. So, yun nga, uh, naisipan ko na hamunin siya na uh, man, man, hamunin siya sa games na to dahil araw-araw namin napapanood ang Family Feud at lagi-lagi naman niyang na, na tatama, na tatamaan lahat ng uh, question doon, nasasagot niya lahat. Naiinis pa nga siya pag hindi nasasagot ng tama o namamali yung contestant sa sa napapanood namin. Uh, minsan hindi niya na tinatapos kasi nga gusto niya talaga natatama yung sagot ng ano, na, na, na natatama yung sagot <laughs> ng, ng contestant. Kaya pag natatamaan niya o napapansin ko rin, araw-araw napapansin ko talaga laging got all yung ano niya, yung sagot niya. Kaya naman ngayon, uh, hindi naman ako napahiya sa inyo guys. At uh, ayun, uh, natama niya lahat ng mga mga answer na inano ni Dingdong Dantes, diba? So, kung nanonood ka man, Mister Dingdong Dantes, baka pwede mong i-invite tong kasama ko. <laughs> So, yun nga guys, kung bago pa kayo sa YouTube ko, YouTube channel ko, uh, huwag pong kalimutan mag-subscribe, like, and comment. Pakipindot na rin po ang notification bell para lagi po kayong up, uh, updated sa aking mga i-upload na videos. Kung sa mga gusto lang, gusto po ng ganitong klaseng video, uh, open po ako sa suggestion nyo. Uh, please comment down below lang po para makagawa ako ng mga ganitong klaseng video. At, at, at sa mga sumusuporta po sa akin dyan, maraming maraming salamat, especially sa family ko, uh, sa mga taga Bicol po dyan, Bicol Region. Maraming maraming salamat po sa mga suporta nyo, uh, sa pag-subscribe po sa aking channel. At sa mga kakilala ko, sa mga sa mga hindi ko po kakilala na, uh, na nag-subscribe sa akin, sobrang thankful po sa inyong lahat. At uh, marami po akong, uh, marami pa po ako na i-upload. At uh, nagkakaroon, uh, nagkakaroon din po ako ng lakas ng loob na magpatuloy dahil sa inyo. Maraming maraming pong salamat. Uh, uh, see you po sa mga susunod na video ko. Bye!